Ayan, nandito naman tayo ngayon sa Apit na Der. Dito lang yan sa LEBOB. Dahil wala tayong four wheels, gagamit tayo ng motor, motor saka. So, pidalan natin papunta sa bayan. Ayan, dahil pitak. Ayan, intagge natin yung sapatos natin para hindi mapipitok. At ayun, yan yung dadaanan natin. Sumaglit tayo ng kunting view. Dito lang sa Apit na Der, dito sa LEBOB. Ayan, makikita, dito tayo sa palayan at meron tayong nakitang native house doon. Ayan. At dahil nandito na tayo sa may wael, magsisapatos na tayo bago aalis kasi malapit na tayo sa kalsada. Ayan. Good morning, good morning, mga kalebob. Iyan ang buhay ngayong umaga, mga kalebob. Yo!